Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang share ko naman po sa inyo ngayon ay kung paano natin mas mapaparami yung bulaklak. Nakukulangan tayo sa dami ng bulaklak ng mga bougainvillea natin, kagaya dito. Ayaw niya na <clears throat> talagang mag-bloom ng todo. Namumulaklak siya pero konti-konti lang. Pero naabunuhan na natin ito. Makita niyo na konti-konti lang. Yan ang gagawa natin paraan para magsabay-sabay na sila na mamulaklak. Kasi kung may mauuna, hindi siya magto-totally full bloom kasi hindi magsasabay-sabay. Dapat magsabay-sabay siya, di ba? Ayan. May maliliit, pero yung mga iba wala pa. Siya rin dito. Makita nyo na ito na-trim ko na din. Pero hindi siya nagsasabay-sabay. Ako konti ang sanga nito kasi ito na bagong trim lang pinutol ko dito. Gagawin natin na parang ganito. Kakapal ang bulaklak. Ayan. Kagaya dyan sa kabila din na yan. Halos sabay-sabay yung pamumulaklak niya, di ba? Ayan. Nakita ninyo. Ganda, di ba? Ganito lang ating gagawin. Number 1, abunuhan natin. Ito naman, maganda na yung ano, yung potting mix niya. Rizal, hindi siya mabigat. Maganda rin yung butas nung ano. Dapat pagka sa bougainvillea natin, titiyakin natin kung lalo kung tagulan ngayon, titiyakin natin yung butas niya ay active, di ba? Eh, kahit ito ganun din. Kaya lang talaga ito kulang sa abono na pampabulaklak. Yan ang lalagyan natin para magsabay-sabay yung bulaklak niya. Nagkukulang eh. Ito ang gagawin natin. Ito naabunuhan ko na ng triple 14. Magwa 1 month na. Pero mapapansin natin pag kulang, pwede natin dagdagan, di ba? Sabihin nyo, 20 days ko na naabunuhan yan. Eh, parang nakukulangan tayo sa bulaklak. Pwede natin lagyan uli. Lalagyan natin siya, ihahalo na siya sa tubig para mas mabilis ang epekto. Ito yung triple 14. Granules siya na ganito.
Kaya 14, triple 14, complete ito. Complete fertilizer. Mabibili nyo sa mga agricultural supply. Maraming tinda. Ang bili ko dito kanina, 40 pesos isang kilo. Dati mahal ito, meron ngayon mura na. 40 pesos lang. Kaya yung isang kilo, napakarami na natin malalagyan na bougainvillea, di ba? Okay, ito isang kilo lang ito. 40 pesos lang, napakatipid. Ganito ang gagawin natin. Lalagyan natin siya ng abono. Pero lulusawin na natin sa tubig para mas effective. Mabilis yung epekto. Agad-agad masisipsip niya. Huwag lang uulan. Kasi pag umulan eh, wala namang ulan ngayon. Mahugasan. Kukuha tayo ng punong-puno na to. Ganyan kapuno. Ganyan karami. Kasi dalawa na yung lalagyan natin. Sobra naman na kung tig-isang kutsara ang ilalagay natin kasi naabunuhan ko naman na yan. Kaya lang parang kulang. Lalagyan natin ng isang kutsara lang na ganyan. Kukuha lang tayo ng tubig. Matipid ano, isang kutsara lang. Kukuha lang tayo ng tubig na 3 litro. Dapat 3 litro kasi matapang naman pag isang litro lang ang paglalagay natin. Dapat 3 litro para saktong-sakto yung pinakadami ng tubig, pinakadami ng abono. Kaya napaka-effective nito. Dadami ng husto yung bulaklak niyan. Hahaluin lang natin na ganyan. Medyo matagal mahalo ito eh. Malusaw. Dapat pagkagagawa kayo nito, isang oras bago nyo iabono, lusawin nyo na. Baba nyo na sa tubig, saka nyo na lang halu-haluin na ganyan. Ay, hintayin natin at mamaya-maya pa ng konti yan. Ito, kulay gatas na, lusaw na. Konti na lang yung natitira, pwede na natin ilagay. Yung may konting buo-buo pang konti. Ayan, nalusaw na siya, di ba? Kulay gatas na yung tubig. Ganito lang gagawin natin. Kakasyahin na natin yung sa dalawang pot na yan. Ito. Isang kutsara. Para mamulaklak siya ng gusto. Kasi ano, maulan. Siguro yung ibang abono nito, naikuha ng ulan. Naitapon. Kasi dapat once a month lang. Kaya lang parang nakulangan tayo, di ba? Sa kalahati lang dito. Kahit mabasa yung puno, okay lang. Dito pa yung isa.
May konti pa natirang buo. Ayan. Di bali na. Okay na. Ganun lang ang gagawin natin para maparami natin ng husto yung bulaklak ng mga bougainvillea natin. Pagka nakukulangan lang tayo, kasi inabunuhan ko na yan, maulan kasi kaya natapon siguro yung mga abono. Kaya pwede natin dagdagan. Mapapansin naman natin kung kulang eh. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Yung mga bago pa lang sa channel ko na nakapanood ng video ko, pag nagustuhan nyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Pakihit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!